Ani nang ikaw naman. nako hindi makana. <laughs> hindi makasayaw. Hindi makasaya po. pa. Ang

Wala pa Para sa niyan. May... Ha? Para na akong patay niyan ah. Parang patay <laughs> ah. Mangingiga mga buloy. Hindi na tulog. Ben! Ako na kuwanan pa. Yuuu! Bawang ganda na sa pa. Ay, yeah. sibid, sibid, sibid. Sibid. Sibid, ako! Pala, eh. May mukhang dito siya. Oo, mula Hindi na bago. Nararamdaw <coughs> niya sa ba. Isyoso. party Patak na lang natin kan sa Ano ba? Ah! Si, ah! Um, um. si, ah! yung party ko, bakit ako nalang Gemma. Na eh. Ano siya, Gemma? Ano? Kinang. Ba i Dinako nga, tingnan ko na. pa? Uwa.